Hello guys! Happy Sunday sa ating lahat. Ito. Alam nyo ba itong pagkain na to? Ito ay gawa sa, nakabalot sa kawayan. Ang tawag dito sa amin ay tinubong. Tinubong is, kaya tinuno, tinubong, tinubong. Ito nakalagay sa tubong. Tubong ito ang tawag.
Malagkit natin.
Tubong.
Tinubong.
Tubong siya. Kaya tinubong ang tawag. Pag tinupig, tinupig naman yun yung ganun. Ito, tubong kasi nakalagay siya sa kawayan. Ayan. Ganito ang pagkain niyan. Tignan niyo yung loob niyan, guys. Lag. Pasensya na. Wala akong camera na ano. Ayan. Ayan. Ay, ang konti ng laman. Ayan, ganito siya, oh. Pero masarap. Ayan. Natatanggal kasi siya sa... Ito siya, guys.
Kadwanan sa magpandetanan, nagyan na.
Ayan. Huwag.
Ang mga napuno.
So, adik ikan ni Margie sa lamangan. <laughs> Ganito ha, guys, oh. Yung malagkit nakabalot sa ano ng kawayan. Ito.
Yung giniling na malagkit.
Ito pagkain sa amin. Pero ingat lang po na tayo, guys, kasi nakakasugat itong kawayan ko. Kaya dapat marunong kang kumain. Mm. Siguro ba yung ninuno natin? Ito ang pagkain dati. Ng mga wala pang uso mga kaldero. <laughs> mm. Mm.
Yan yung lechon na malagkit.
Kabalot siya, guys. Oh. Mm.
Lechon na malagkit yan.
Pero ang sarap. Ito ang pampasarap mga, mga native na pagkain. Pwede rin naman sa sosyal, tanggalin mo nga lang sa ano. Eh ako kasi habang tinatanggal, kinakain ko na. <laughs> Hindi ko man lang nilagay sa pinggan.
Oo, dumikit naman sa kawayan.
Hindi ko man lang nilagay sa pinggan para hiwain. Hmm. Kaya naman kutsara, Matsi. O yan, sabi ko. Hmm. Pero ito ay naano sa kutsara. Pwede naman sa sosyal.
Tanggalin lang sa lahat. Mm. Kaya dapat ingat-ingat talaga kumain ng ganito. Kasi nakakasugat. Ma- matrabaho tong pagkain na to guys. Kaya lang masarap. Nawawala na nga yung mga gumagawa ng mga ganito kasi mahirap gawin. Pero pag nagawa naman sulit. Actually guys, ito one hundred pesos yung isang tubo na ganito. Mahirap siyang gawin. Dati, ano lang, kinakain, nakakakain mo lang to pag may ano. Eh ngayon kasi, siyempre, negosyo, may, bukod ba sa mahirap gawin, mahal na din ang ingredients para sa ekonomiya, ika nga.
Ano pa yung malagkit.
Oh. Matrabaho siya guys. Pero sulit. Sulit naman sa one hundred.
Masarap na
Kaya ito ang tawag sa amin, tinubong. Bihira lang maano to. At saka ang maganda na ito kasi tulong-tulong pag ginawa. Madami kayo parang ginawang ano, tulong-tulong paggawin. Mahirap mag, ano, maghukay, mag-ihaw. Mahirap ko na tanggalin eh sa kawayan. Hmm, hindi na siya natata, natatanggal. Para ipakita ko sana sa inyo yung ano, sosyal. Yung sosyal niyang pagkain. Hahatiin siya ng ganito. Masugat ako. Ang ganun ng pagkain niyan. Tinubong. Hindi na siya maisama. Didikit na siya. Pero pag ito abang tumatagal, makain pa rin. Hindi siya mapapanis. Kahit yung long span niya, kahit siguro ano. Hindi siya mapapanis, guys. Yan. Ang ganyan lang yan. Itong makain. Ito yung kinakain ko. Ito yung pwedeng makain. Ayan. Pero matrabaho itong kainin, guys. Matrabaho gawin. Pero sabi ko nga, sulit. Nagutom ako galing sa simbahan. Nag-deliver yung orderan ko.
Sulit naman. Sa isang daan, mabusog ka na nito. Hindi mo nga makakain ng isang ano. Masarap to sa kape. Yan. Delicacy ng mga tiga-Ilo, mga Ilocano na isa, tinubong. Tinubong is inihaw na nakalagay sa tubong. Kaya ang tawag ay tinubong. Benso, tikman mo.
Ano kita?
Naimas to. Naimas.
Yung malagkit na nasa loob ng kawayan.
Matagal, ma, matagal masira to kasi wala siyang buko sa kapasas. Talagang yung yung pagkain nung una panahon. Yan guys. Bye! Thank you for watching. Have a wonderful day. Sunday ngayon. Kaya ano, dumaan lang ako dito para mag-prepare ng benta namin sa school bukas. Eh, nag-deliver yung tinubong. Kaya pinakita ko lang sa inyo kung ano yung pagkain na isa sa pagkain namin. Bye guys! Thank you for watching. God bless.